Hi everyone! So karon nga hapon maghimo ta og usa ka herbal tea. Ah, mag-herbal na ta ani karon para iwas sakit. So ingon sila mas maayo daw ang herbal kay walay kontra. So ang atong buhaton karon is ah, dahon sa labana, labana tea. Okay, so mao ni siya ang ato ang labana nga dahon. Presko kaayo gikan sa punuan. Atong buhaton ani is ato asa ni siyang hugasan. Okay, hugasan sa nato siya og ayo, tagsa-tagsaon jud nato ang dahon kay basin naay ulod or mga abog-abog. Okay, so tan-awa, presko kay siya ang dahon sa labana. Simple lang kaayo, no? Atoa lang siyang butangan og tubig, mga tulo ka baso nga tubig. Okay, limpyo nga tubig. Tulo ka baso. Okay, so human na, naa na ang atoang dahon sa labana, gibutangan na nato og tubig. Tulo ka baso, at least tulo ka baso. Then ato ni siyang itak-ang, then atong paituson. Okay, so ato na siyang itak-ang. Dayon ato na siyang lat-an, no? Okay, maghulat ta og pila ka minutos nga mobukal. So ato siyang pabukalan og maayo, no, para uh, ang iyahang uh, juice sa iyahang dahon mo extract gyud siya, no, makuan gyud siya sa tubig. Then ato siyang paitos-itoson, at least ang tulo ka baso nga tubig mahimo na lang siyang duha or pinakaubos isa ka baso. Okay, so makahimo na dayon ta og labana tea. Okay, so naa na ako nang gihaon ang atong gipabukalan nga dahon sa labana. Okay. So pipilang ka, pipila lang kini ka dahon, uh, mas daghan nga dahon mas maayo. Ang iyahang uh, tubig nga naitos na atong ibutang sa cup. Okay. Okay, so mao na ni siya ang ato ang uh, labana nga gipakuluan o gipabukalan. Okay, nagkuha kog isa ka cup. Then pwede nato siya sagulan og uh, lemon.
Okay, ato lang isagol, no? I-press lang nato ang lemon. Depende sa ato ang taste. So kung kaya nimo nga daghanon nimo og lemon, pwede ra pud. Pero kung dili ra kaya, so pwede rag mga duha or tulo ka lemon. Then ato siyang i-mix. Okay, so naa na ang ato ang labana tea. Hello everyone! So diyan na ang ato ang labana tea. Okay, so mga dahon sa labana nga atong gipabukalan, no? Then mao na ni siya ang ato ang uh, nahimo nga pabukal sa dahon sa labana. So ato siyang gibutangan og lemon. So depende lang sa imong taste kung uh, kaya nimo nga medyo aslom-aslom or kanang sakto-sakto lang ang pagkaaslom. So depende lang nimo kung pila ka lemon ang imong isagol. Or pwede pod siya vanilla or gamay nga sugar, no? Depende sa imong taste. Pero mas maayo nga walay sugar, no? Para natural gyud siya, no? Uh, dahon lang gyud siya sa labana, then gamay nga lemon. Or butangan ba nimo og gamay nga asin, or pwede pod siya sagulan og honey. So depende lang nimo, no, sa imong taste kung unsa ang imuhang isagol. Pwede lemon, pwede gamay nga asin, pwede pod honey, pwede pod gamay nga sugar. Pero akong advice, dili lang gyud sugar, no? Kung pwede, natural lang gyud siya nga wala siya isagol nimo nga sugar. Okay, so i-mix lang nato siya. Mm. Lami. Mm. Init-init pa gyud siya, no? Lami kayo siya imnon. So medyo aslom-aslom siya gamay tungod kay naa siya lemon. And then uh, ma ma-taste jud nimo, no? Imuha yung ma ma matagamtaman, no, ang ang lami sa labana. Okay. Mm. So ingon sila, mas maayo noon nga herbal tea, no, kay wala siya kontra. So daghan daw kuno ni og uh, mga maayo nga sakit, no. Uh, refreshing siya, so para limpyo usab sa atong lawas. No, kay syempre iihi ra man ni nato siya, no, ipagawas ra man ni siya sa atong lawas. So wala siya kontra kay this is just herbal. Okay? Happy drinking your labana tea. Okay, so naa pa man siya sobra nga nilaga nga labana. Okay, so ato siya, pwede po nato siya, no, nga ato siyang ibutang sa at atong butanganan, no, og tubig, no, para ato na lang pod siyang ihinubig. Okay?
So ato lang siyang ibutang diri, no, para ato siyang ipison para dili mada madala pod ang dahon. So nagpabukal ko og lain usab, no, nga labana nga dahon. So, medyo daghan-daghan ni ang akong gipabukal. Okay, so ato ni siyang ibutang sa atong butanganan og tubig. Okay, so naa na siya ang gipabukalan nga dahon sa labana. So atong gibutang siya sa atong butanganan og tubig. Okay, bugnaw na ni siya. Ato siyang gipabugnaw daan, o ayan ato siya ibutang sa butanganan og tubig. Okay, takluban nato. Then pwede ni siya nimo ihinubig. Okay, ihinubig lang ni siya or pwede nimo siya ibutang sa ref. Okay, butang siya sa ref para pwede ra pod nga bugnaw nimo siya imnon kung gusto ka nga bugnaw, no. So naa na siya sa ref para imong ihinubig.